Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating Ebanghelyo ay mula kay San Lucas Kapitulo 6, Versikulo 12 hanggang 11. At ang ibanghelyong ito ay patungkol sa pagpili ni Jesus sa labindalawa. At bakit labindalawa? Sapagkat ang labing dalawang alagad na naging apostol ay lumalarawan sa labing dalawang tribo ng bayang Israel. At ang labing dalawang tribo ng bayang Israel ay nawasak, nahati, pinangalat at tinapon sa iba't ibang lupain. Sapagkat ang bayang Israel ay sinalansang o hindi sinunod ang tipan ng Panginoon sa kanila. Kaya nga sa bagong tipan, ang bayang Israel ay ang simbahan. Kaya nga minsan ang tawag sa simbahan ay ang bagong Israel. At ito ay tatayo sa labing dalawang pundasyon at ang mga pundasyon ay ang labing dalawang apostol. Ngunit bago sila maging pundasyon ng simbahan, tignan natin dito sa ebanghelyong ito kung ano ang nangyari. Sinabi rito na noong panahong iyon umakyat si Jesus sa isang bundok at magdamag siyang nanalangin sa Diyos. Magdamag na nanalangin sa Diyos. Kinakausap yung kanyang ama, sino ba ang aking pipiliin? Dahil marami siyang tagasunod, pero sino ang aking pipiliin o sino ang nais ng aking ama? na magsimula ng misyon ng bagong simbahan, ng bagong Israel. Kaya nga, kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili siya ng labindalawa. Ang unang-una ay si Simon na pinangalanan niyang Pedro at kilala natin si Pedro. Isang araw, tatlong beses niyang itinatwa si Jesus. Isang taong akala sa sarili siya ay malakas Ngunit sa harapan ng krus at pag-uusig, siya ay naging mahinat. Tinawag din si Andres, ang kanyang kapatid, kapatid ni Simon Pedro. Sa mga ebanghelyo, makikita natin na si Andres ay palaging nasa anino ng kanyang kapatid. Siya ay palaging naroon no? bilang ikalawang katauhan. Tinatawag natin na secondary character. Kaya nga, ang naging papel lang ni Andres ay dalin yung bata kay Jesus at yung dala ng batang tinapay at disda ay pinaramid ni Jesus. Walang sariling karakter o walang sariling katauhan maari nating sabihin. At tinawag din si Santiago at Juan magkapatid mga anak ni Sebedeo. At makikita natin na itong dalawang magkapatid na ito ay napakataas ng pangarap. Kasama pa nga yung kanilang ina at ganun din yung kanilang pakikuusap kay Yesus na kapag naghari na si Yesus ay maupo sila sa kanan at kaliwa ni Yesus. Kaya nga sila yung naging dahilan ng pagtatalo-talo ng mga alagad na ito. sa ang pinag-uusapan ay kung sino ang pinakadakila, sino ang mas magaling, sino ang nasa taas. At tinawag din si Felipe. Si Felipe, ay ang nagtanong kay Yeso Kristo. Sabi niya, Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama. At siya ay tinuwid ni Felipe. Ang tagal-tagal niyo na akong kasama, Felipe. Hindi mo ba, ba ako nakikilala? Hindi mo pa nakikilala ang Diyos. Ang ibig sabihin, si Felipe ay bulag pa na makita na ang Diyos ay nasa, ay nakay Yeso Kristo. At tinawag din si Bartolome. At ito rin ay si Nathanael. Noon na nagsabing walang mabuting manggagaling sa bayang Nazaret sapagkat ang nakikita lamang niya ay yung pisikal na kalagayan ng Nazareth, isang bayang walang kahulugan, isang bayang walang pangalan. At kung doon manggagaling si Yesus, ang ibig sabihin, hindi karapat dapat paniwalaan na ang Mesiyas ay nanggaling sa Nazareth sapagkat walang mabuti na ma maibubunga ang Nazareth. At siya ay tinuwid ni Kristo. Nung sinabi niya na Natanael, bago ka patawagin ni Felipe, Nakita-nakita sa ilalim ng punong ikos. At tinawag si Mateo, isang maniningil ng buwis, taksil sa kanyang bayan. At ang kanyang buhay ay buhay lamang sa paghahabol sa salapi. Tinawag din si Tomas, at si Tomas ang nag-alinlangan, ayaw niyang maniwala niya si Jesus ay muling nabuhay. Andun din si Santiago, anak ni Alpeo, si Simon na makabayan, isang taong marahas, na kayang patayin ang mga Romano na sumasakop sa bayang Israel para lamang ipakita no na ang bayang Israel ay bayan ng Diyos. Ngunit hindi ito masama at nagiging masama lamang ito sapagkat ang gamit niya ay karahasan. Tinawag din si Judas na anak ni Santiago o tinatawag nating Judas Tadeo at huling-huli si Judas Iscariote na naging taksil sa mga taong ito, sa mga pangalang ito, at ang mga kasaysayan sa likod ng pangalang ito. Kung ating iisipin, hindi sila mga perpektong tao. Kahit sa pagpapatunay ng bagong tipan, maraming nangyari na hindi mukhang karapat dapat sa mga taong tatawagin ng Diyos. Pero ang mahalaga rito, sila ay pinili at may misyon ang Diyos. May disenyo ang Diyos sa kabila ng pagpili sa mga taong ito. Kaya nga sinabi sa Ebanghelyo ni San Juan, hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. At mga kapatid, kung pag-iisipan natin ang buhay nitong mga alagad na ito at titignan din natin ang ating buhay, maaring ilang ulit din tayong nagtatwa hindi natin ipinaglaban ang ating pananampalataya. Maaring tayo ay sumamba rin sa pera. Ang hinahabol lamang sa buhay ay salapi. O maaring tayo rin ay nag nanasa na maging tanyag mapunta ron sa, isa, sa itaas, mailagay sa trono at purihin ng mga tao. At maaring rin tayo yung nagdududa na ang Panginoon ay Diyos. Ngunit Ganun pa man, ang mabuting balita ay ang pagpili ng Panginoon. At kung ano man ang nangyari sa ating buhay, ano man ang ating kasaysayan, ano man ang ating katauhan, tayo ay pinipili ng Diyos at lahat ng iyon ay Kanyang gagamitin upang isang araw ay mapa maipahayag natin ang pag-ibig ng Diyos. Sa ang misyon ng isang Kristiyano ay hindi ipahayag kung sino siya, kung ano ang nangyari sa kanya kung hindi ipahayag ang pag-ibig ng Diyos na na kanyang natanggap sa kanyang buhay. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.